Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga kababaihan sa mundo ng mga pusa. Kung ikaw ay isang cat lover at mahilig mag-alaga ng pusa, anong kasarian ng pusa ang mas gusto mong alagaan? Lalaki o babae? Pag-usapan natin ang tungkol sa mga babaeng pusa. Sa maniwala kayo't sa hindi ay napakaraming mga unique na katangian mayroon ang mga babaeng pusa kumpara sa mga lalaking pusa bukod sa kanilang kasarian. Number one. Karaniwang mas maliit ang mga babaeng pusa kaysa sa mga lalaking pusa. Katulad ng ibang mammals, kadalasang mas maliit ang mga babae kumpara sa mga lalaki. Ang mga lalaking pusa ay mayroong mas malaking katawan at mas malalaking muscle mass dahil sa testosterone, isang hormone na pangkasarian ng mga lalaki. Sa kabilang banda, ang mga babaeng pusa ay mayroong mas maliit na katawan at mas kaunting muscle mass dahil wala silang ganitong hormone. Gayunpaman, hindi lahat ng mga babaeng pusa ay mas maliit kaysa sa mga lalaking pusa dahil ang mga pagkakaiba sa laki at timbang ay maaaring mag-iba depende sa kanilang lahi at nutrisyon. Number two. Ang mga babaeng pusa ay may mas mahabang buhay kumpara sa mga lalaking pusa. Sa katunayan, kung titingin tayo sa Guinness World of Record, malalaman mo na ang pinakamatandang buhay ng pusa ay inabot ng thirty-eight years old and three days, kung saan ito ay halos doble na ng average lifespan ng isang pusa. And yes, isa itong female cat. Ayon sa isang pagsusuri, ang average lifespan ng female cats ay one to two years na higit na mas mahaba kaysa sa mga male cats. Pero hindi ito ang one hundred percent na pwede mong gawing basehan sa itatagal ng buhay ng iyong alagang female cat. May mga ilang factors din na nakakaapekto sa haba ng buhay nito. Mas mahaba ang life expectancy ng mga indoor cats kumpara sa mga outdoor cats. Mas maliit ang chance na magkaroon ng heart disease at kidney disease ang mga female cats kumpara sa mga male cats. Mas prone din sa panganib ang buhay ng mga lalaking pusa dahil sa pakikipag-away nila sa ibang pusa para sa teritoryo at kanilang partner. Kaya't mas mababa ang stress na nararanasan ng mga female cats kaysa sa mga male cats dahil hindi sila nagpapakita ng alpha behavior. Ang mga babaeng pusa ay mas peaceful at maingat sa kanilang kilos, kaya't mas malaki ang posibilidad na magkaroon sila ng mas mahabang buhay. Bago tayo magpatuloy, kung sakaling nagustuhan mo ang videong ito ay baka naman pwedeng makahingi ng like at pakisubscribe na din sa ating channel para sa mas marami pang video tungkol sa mga alaga nating hayop at iba pang mga out of this world facts.
Number three. Ang mga female cats ay kanang paw ang ginagamit. Ayon sa isang pag-aaral, mapapansin na ang mga babaeng pusa ay mas preferred gamitin ang kanilang kanang paw tulad ng pag-abot ng kanilang mga pagkain o kaya naman ay kapag aapak sa iba't ibang bagay ay mas inuuna nitong gamitin ang kanilang kanang paw. Samantalang ang mga male cats naman ay kaliwang paw ang ginagamit. Number four. Maaari silang mabuntis ng maaga. Ang mga female cats ay maaaring mabuntis sa edad lamang na four months old. Ang ikaapat na buwan sa edad ng mga babaeng pusa ay masasabing puberty stage nila. Pero hindi rin ito applicable sa lahat. Depende ito sa individual ng pusa at lahi ng pusa. Tulad na lamang ng Siamese na sinasabing mas maagang mag-mature kumpara sa mga Persian. Ang female cats ay nagbubuntis ng sixty to sixty-five days na tinatawag na queening. Kung sila ay nabuntis sa edad na four months old, ay maaari silang magkaroon ng kittens sa edad na six months old. Subalit hindi ito ligtas para sa mga female cats dahil sa murang edad na ito ay hindi pa rin nagkakaroon ng ganap na physical at emotional maturity ang isang pusa upang maging isang ganap na mommy cat. Maaaring magdulot ito ng mga komplikasyon sa kalusugan ng pusa at sa kanyang mga anak. Number five. Ang mga calicos at tortoiseshell ay halos laging female cats. Ang tortoiseshell cat ay may kulay na itim o dark gray na may patches ng orange or ginger red. At ang calico cat naman ay tricolored cat na may kulay na white, orange at black, kung minsan naman ay gray. Kadalasan ay puro babae lamang ang mga calico at tortoiseshell na pusa, subalit may mga pagkakataon na ang isang male cat ay nagkakaroon ng ganitong kulay. Base sa research, one every one thousand lamang ang kalikong pusa na maaaring maging male ang kasarian at one every three thousand lamang sa tortoiseshell. Although bihira lang mangyari, ang male cats ay maaari ding magkaroon ng ganitong color pattern kung nagkaroon siya ng extrang X chromosome. Ang mga ganitong male cats ay baog at kadalasang prone sa mga genetic health condition na tinatawag na Klinefelter syndrome na sa madaling salita ay hindi sila normal at healthy. Ang mga female cats ay may dalawang X chromosomes na siyang nagdadala ng genes na tumutukoy sa kulay ng kanilang balahibo, samantalang ang male cats naman ay mayroong X Y chromosomes. Kaya't bihira lamang sa mga lalaking pusa ang maging calico or tortoiseshell. Number six. Ang mga babaeng pusa ay bumubuo ng colony.
Makikita ito kadalasan sa mga outdoor cats. Merong tinatawag na cat colony o yung pagsasama-sama ng mga pusa upang sila ay mapalapit sa pagkain at shelter. Ang mga female cats ay mas pinipiling magsama-sama upang protektahan ang kanilang colony at matulungan ang isa't isa sa pagpapalaki at pagprotekta ng kanilang mga kittens. Kabaliktaran naman ito ng mga male cats na mas pinipiling manatiling mag-isa upang hindi nito kinakailangan makipagkompetensya sa mga female cats sa kakainin nito. May mga pagkakataon na ang mga lalaking pusa ay gumagala at tumatambay sa iisang lugar para makahanap ng kanilang mate. Sinasabing ang mga lalaking pusa ay three times na mas malaking teritoryo ang minimaintain kumpara sa mga female cats, kaya't mas madaling i-introduce ang dalawang female cats sa isa't isa kaysa sa dalawang male cats. In general, ang female cats ay masaya na sa maliit na espasyo ng kapaligiran nila. Kahit pa nga meron lamang itong three hundred twenty feet na malalakaran ay ayos na sa kanila. Mas hindi mahigpit ang mga female cats sa pag-share ng kanilang space sa iba. Number seven. Ang kanilang mga kittens ay maaaring magkaroon ng iba't ibang ama. Ang mga pusa ay may tinatawag na superfecundation o yung pagkakaroon ng multiple fathers ng kanilang mga kittens. Ang ganitong phenomenon ay nangyayari din sa ibang mammals. Bagaman napakabihira lang mangyari sa tao ay posible rin itong mangyari. Nangyayari ito kapag ang isang female cat ay nakapag-mate ng mas higit pa sa isang male cat sa loob ng kanyang fertile period. Dahil dito ay maaaring ma-fertilize ng sabay ang mga eggs ng babaeng pusa ng magkaibang lalaking pusa. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay maaaring magkaroon ng multiple fathers ang mga kittens ng female cat. Depende pa din sa sitwasyon at sa nangyayari sa loob ng reproductive cycle ng babaeng pusa. Kung ang babaeng pusa ay outdoor at nakatira sa lugar kung saan maraming lalaking pusa ay may posibilidad na magkaroon ng multiple fathers ang kanyang mga kuting, lalo na't kung nakipag-mate ito sa higit pa sa isang pusang lalaki. At kung kaunting male cat lang naman ang nasa paligid niya ay mas malamang na iisa lamang ang maging ama ng kanyang mga kuting. Number eight. May tatlong nicknames ang mga babaeng pusa. Kilala ang mga babaeng pusa sa tawag na Molly or Queen. Ang Molly ay isang pangkalahatang nickname na ginagamit para sa mga babaeng pusa sa kahit anong edad. Ang salitang Queen naman ay ginagamit kapag buntis na ang pusa at malapit na itong manganak. Hango ito sa salitang queening na tumutukoy sa proseso ng panganganak ng pusa. Tinatawag pa rin queen ang isang babaeng pusa hanggang siya ay tumigil na sa pagpapadede ng mga kittens. Pagkatapos nito ay muli siyang tinatawag na Molly. Meron ding pangatlong nickname ng mga babaeng pusa na hindi gaanong kilala. Ito ay ang Dam. Ang term na ito ay ginagamit upang ilarawan ang isang purebred cat na ginagamit sa pagbibreed o kaya naman ay tumutukoy sa isang older female na pusa.
Number nine. Ang mga babaeng pusang nakapon ay may mas mahabang buhay. Ano nga ba ang espesyal sa adult female cat hanggat hindi pa ito nakakapon? Ang mga babaeng pusa ay sinasabing mas mahilig kumiskis sa mga kung ano-anong bagay, pati na din sa mga tao. Sa kabilang banda, ang mga male cats naman ay sinasabing mahilig maglakbay sa kung saan-saang lugar, o kaya naman ang iba ay spray ng spray ng kanilang ihi sa kung saan-saan. Pero ang mga katangiang ito ay hindi naman naa-apply sa lahat ng uri ng pusa. Ayon sa isang pag-aaral, base sa four hundred sixty thousand na pusa, napag-alaman na ang mga female cats na nakapon ay nabubuhay ng thirty-nine percent na mas mahaba at meron silang nabanggit na mga dahilan dito. Una ay lubusang makakaiwas sa risk na magkaroon ng ovarian at uterine cancer. Yup, totoo. Hindi lang sa tao nag-e-exist ang sakit na ito, pati sa mga pusa din. At mawawala ang risk nila sa mga cancer na ito dahil kapag kinakapon ang female cat ay tinatanggal ang ovaries at uterus nito na maaaring tubuan ng mga uri ng cancer na ito. Dagdag pa dito ay mababawasan din ang risk na sila ay magkaroon ng breast and mammary cancers, pati na din ang mga mammary and reproductive tumors o yung mga tumor na tumutubo sa dibdib o sa kanilang maselang bahagi. Number ten. Karamihan ng mga babaeng pusa ay hindi malambing. Ang mga babaeng pusa ay maaaring mas hindi ganon ka-approachable kaysa sa mga lalaking pusa dahil sa kanilang natural na pag-uugali. By nature, ang mga babaeng pusa ay mayroong natural instinct para sa kanilang kaligtasan at ng kanilang mga kittens. Kaya naman, kadalasan silang mas nag-iingat at hindi gaanong nagpapakita ng kanilang emosyon sa mga tao kumpara sa mga lalaking pusa. Dagdag pa dito, ang mga babaeng pusa ay mayroong estrus cycle o panahon ng kanilang pagbubuntis at panganganak. Sa panahong ito ay maaaring maging cold ang pakikitungo sa iyo ng iyong female cat dahil sa hormonal changes na nararanasan nila. Ngunit kailangan din natin tandaan na ang mga pusa ay mayroong kanya-kanyang sariling personalidad, kaya't hindi lahat ng babaeng pusa ay ganito. Maaaring may mga babaeng pusa na mas malambing at mas malapit sa tao. Depende ito kung papaano na-socialize sa tao ang pusa mula pa noong kitten pa lamang ito. So, nagustuhan mo ba ang mga fascinating facts natin ngayon tungkol sa mga babaeng pusa? Alin sa mga ito ang ngayon mo pa lamang narinig? Let me know in the comment section. Hanggang sa muli, paalam!